Tulong! Tulungan niyo ako! Kailangan ko ng tubig! Natutuyo na yung buntot ko! Tulong!
Oh no!
Yahoo! Ayun! Sa wakas! May swimming pool! Makaligo na rin ako! Ah, ah, ah. Wow! Ang lamig ng tubig! Presko-presko! Dito na ako maliligo! Ang sarap ng tubig! Sa wakas! Hindi na ako matutuyuan!
Wow!
Nay! Maliligo na po ako sa swimming pool natin, ha! <laughs> Lagot! May tao! Kailangan ko magtago baka makita ako! Yay! Maliligo na ulit ako sa swimming pool! <laughs> Yari! Yung buntot ko gumalaw! Ano yon? Parang may naliligo sa swimming pool! Sino kaya yon? Ah! Tao! Ah! May sirena! Bebang! Ikaw ba yan? Ako to! Si Jessabel! Yung kaibigan mo sa dagat! Naalala mo pa ba ako? Jessabel! Nagbabalik ka! Paano ka nakapunta rito? Kasi sobrang init sa dagat eh. Ang lakas-lakas ng araw, kaya umalis muna ako doon. Kaso, wala akong maliliguan, kaya naghanap ako ng tubig. Mabuti! Nahanap ko tong swimming pool namin. Kaya nga eh, muntik na nga akong mamatay kanina. Tuyong-tuyo na yung buntot ko. Sige, magpahinga ka muna dyan, Jessabel. Maglangoy-langoy ka. Tatawagin ko lang si Princess, sabihin ko nandito ka na. Okay, namimiss ko rin si Princess pati si Emily. Gusto ko rin silang makita. Wait ka lang dyan, Jessabel, ha. Kukuha din ako ng pagkain mo. <laughs> Ang bait talaga ni Bebang. Swimming pool pala nila to. Maliligo na nga lang ulit ako. <laughs> Ang lakas talaga ng water blaster ko. Walang makakatalo. Nasaan na kaya sila? Bebang pati si Princess. Maglalaban kami. Bebang! Siguro, nasa swimming pool sila. Titignan ko nga sila doon.
Oh no!
Ano yun? May sirena sa loob ng swimming pool. Ang galing naman!
Kilala ko siya! Si Jessabel, ang sirena kaibigan nila Bebang. <laughs> Ang sarap talaga maligo sa pool! Hindi umalat yung tubig! May naisip ako! Yari ka sa akin ngayon, Jessabel! Huhulihin na kita! <laughs> Nasaan na kaya sila, Bebang? Ang tagal naman nila! Hello, Jessabel! Nandito ako! <laughs> Lagot! Si Boyong Butiki! Nakita niya ako! Huhuli na ulit kita ngayon! Humanda ka na! Hiya! <laughs> Ah! Alisin mo itong lambat, Boyong! Patakasin mo ako! Yahoo! Nalambat ko si Jessabel! <laughs> Bebang! Tulong! Bebang! Nasaan si Jessabel? Ito na yung pagkain niya! Oh! Princess! Bilisan mo! Nasa swimming pool si Jessabel! Jessabel, nandito na ako! Bebang! Wala naman si Jessabel dito sa swimming pool ah! Salbabida lang meron! What? Nasaan na si Jessabel? Wala na siya! Naliligo lang siya kanina ha! Boyong! Pakawalan mo ako! Ibalik mo ko sa swimming pool! Huwag ka nang pumalag, Jessabel! Pagmamayari na kita, kaya sumunod ka na sa akin! Tara na! Ayoko sumama sa'yo, Boyong! Ibalik mo ako kila Bebang! Tanggalin mo tong lambat! Ayoko sumama sa'yo! Makulit kang sirena ka, ha? Di ba ang sabi ko, ako'y masusunod? Tatamaan ka nitong water blaster ko! Aray ko! Boyong, tama na! Kapag hindi ka makikinig sa inuutos ko, malalagot ka sa akin! Tara na! Sana iligtas ako nila, Bebang! Princess, paano na yan? Nawawala si Jessabel. Baka merong makita sa kanyang tao, tapos hulihin siya. Kaya nga, Bebang eh. Kababalik niya lang dito sa atin, tapos nawawala na agad si Jessabel. Anong gagawin natin? Baka mapahamak si Jessabel kapag nakita siya ng mga tao. Hanapin kaya natin siya. Panigurado, hindi pa siya nakakalayo kung may kumuha sa kanya. Tara, hanapin natin si Jessabel. Jessabel, nandyan na kami! Nasaan ako? Saan ako dinala ni Boyong? Mga kapitbahay, gusto niyo bang makita ng sirena? Kalahating tao, kalahating isda. Nandito siya sa loob ng aking batya.
Kobe, may nahuli daw si Kuya Boyong ng sirena. Ayun oh. Tara, Eko, puntahan natin siya. Sige!
Lumapit kayo rito para makita niyo yung babaeng sirena.
Sirena! Sirena!
Maraming tao sa paligid. Ano nga ang gagawin nila sa akin? Ano kayang pinagkakaguluhan nila doon? Mapuntahan ko nga. Gusto niyo na bang makita yung tunay na sirena?
Gusto namin!
Kailangan niyo muna magbayad ng twenty pesos para makita niyo yung aking sirena.
Ito, Kuya Boyong, bayad namin.
Wow! Ang dami ko ng bente! <laughs> Boyong! Ano yan? Iska, may nahuli akong sirena. Kalahating isda, kalahating tao. Eto siya, oh. Totoo! May sirena! Kung gusto mo siyang makita, kailangan mo rin magbayad ng twenty pesos. Sige, gusto ko makita ng sirena. <laughs> Eto bayad ko. <laughs> Ang dami ko ng pera dahil dito sa sirena. <laughs> Ipakita mo na yung sirena, Boyong! Sirena!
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 Ladies and gentlemen, lapis at ballpen, handa na ba kayo makita yung sirena?
Oo!
Oo! Handa na kami! Hindi na natin patatagalin pa! Jessabel, magpakita ka! Ang daming tao! Nanonood sila sa akin!
Wow, sirena nga!
Naku, si Jessabel ba yun? Siya pala yung nahuling sirena ni Boyong! Boyong, patakasin mo na ako! Ibalik mo ko sa swimming pool! Matutuyo yung buntot ko! Dito ka lang, Jessabel! Magtatawag pa ako ng mga tao para marami akong pera! <laughs> Kailangan ko mapuntahan si Bebang! Sasabihin ko sa kanya na nandito si Jessabel! Jessabel! Nasaan ka? Jessabel! Bebang! Bebang! Ano yun, Iska? May sasabihin ka ba? Nakita ko si Jessabel! Hinuli siya ni Boyong! Saan mo siya nakita? Kanina pa namin siya hinahanap eh! Doon sa kabilang lote, maraming tao na nanonood sa kanya! Naku, kawawa naman si Jessabel! Bebang, Iska, punta natin si Jessabel! Iligtas natin siya! Sige, princess, bilisan natin! Humanda ka sa amin, Boyong! Jessabel, kumanta ka nga! Di ba? Maganda yung boses ng sirena? Hindi ako marunong kumanta, Boyong! Masakit yung lalamunan ko! Hindi ka sumusunod sa utos ko? Etong sayo! Aray ko, Boyong! Natatamaan ako! Tama na! <laughs> Ayun yung dapat sa'yo! Sirenang pasaway! <laughs> Boyong! Ayoko na! Jessabel! Bebang! Princess! Iska! Tulungan niyo ako! Hinuli ako ni Boyong! Tumahimik ka nga, Jessabel! Diyan ka lang sa batya! Huwag ka nga alis dyan! Ayoko dito, Boyong! Masikip! Hindi kasya yung buntot ko! Hindi ako makalangoy! Eh di magtiis ka! Ang haba kasi ng buntot mo! <laughs> Sana maging tao na lang ako! Gusto ko ng paa para makalakad ako tulad nila, Bebang! <laughs> May naisip ako. Jessabel, gusto mo magpalit tayo? Sa akin ang buntot mo at sa'yo naman tong paa ko? Totoo, Boyong? May kipagpalit ka sa buntot ko? Oo! Gusto ko rin makaranas ng maging sirena, yung lumalangoy sa dagat. O sige, magpalit tayo.
Ibibigay ko sa yung mahiwagang kabibi, Boyong! Wow! Mahiwagang kabibi! Kapag sinuot mo to, magiging sirena ka na at ako naman, magiging tao! Akin na yung mahiwagang kabibi, Jessabel! Excited na ako maging sirena! Oh, ito! Sa oras na ilagay mo yan sa paa mo, Boyong, magiging sirena ka na! Ayos! Magiging sirena na ako! Akin na yan! Kunin mo na! Sana maging effective yung mahiwagang kabibi! <laughs> Wow! Nagkabuntot nga ako! <laughs> Ang astig! Gumagalaw yung buntot ko! Para na akong isda! <laughs> Yung buntot ko! Nawala! Naging pana! <laughs> Sa wakas! Nakatayo na ako! Jessabel! Nasaan ka? Bebang, nandito ako! Princess! Iska! Nandun si Jessabel! Ano nangyari sa'yo, Jessabel? Bakit nakatayo ka na? Nakita mo ba, Bebang? Wala na akong buntot! Hindi na ako sirena! Bebang, tignan niyo ho! May buntot na ako! Ano? Si Boyong? May buntot! Boyong, naging sirena ka na! Binigay ko kasi kay Boyong mahiwagang kabibe. Nagpalit kami. Sa kanya yung buntot ko, sa akin yung paa niya. Inggit kayo, no? May buntot ako, parang sirena. <laughs> Ang galing naman! Sirena si Boyong! May buntot siya!
A few moments later.
Ano yun? Ang init! Aray ko! Ang init ng buntot ko! Boyong! Ano nangyari sa'yo? Masama ba pakiramdam mo? Ang init ng buntot ko! Parang naluluto! Anong gagawin ko, Jessabel? Naku, Boyong! Kailangan mo pumunta sa tubig! Matutuyo yung buntot mo kapag nasa lupa ka! Tubig! Gusto ko ng tubig! Ayun o! Sa may batya! Pumunta ka rin sa may loob! May tubig! Ah. Ay! Ay, sa wakas! Nalamigan din! Ah. Kaso, yung buntot ko, hindi mabasa! Kulang yung tubig! Bebang, igiban niyo nga ako ng tubig! Lagyan niyo tong batya! Inutusan mo ba kami, Boyong? Ang bigat-bigat kaya magbuhat ng tubig! Sige na! Maawa na kayo! Matutuyo tong buntot ko! Bebang, kailangan ni Boy ng maraming tubig para hindi matuyo yung buntot niya. Sige na nga! Princess, Iska, kuha na natin si Boyong ng tubig. Okay, tutulungan natin si Boyong. Bilisan natin, baka matuyo si Boyong. Tara na! Magigib tayo ng tubig! <laughs>
One hour later.
Boyong, eto na yung tubig mo! Wow! Isang balde! Ilagay mo na sa batya, Bebang! Ibubuhos ko na, ha?
<laughs> Ang lamig-lamig! <laughs> Ito naman yung naigib ko, Boyong! <laughs> Woo! Woo! Salamat, Iska! <laughs> Ah, Boyong! Ito naman yung naigib kong tubig! <laughs> Ang konti naman yan, princess! Isang baso lang! Nagrereklamo ka pa? Tinutulungan ka na nga namin! Oh, eto na yung tubig mo! Ano ba yan? Parang ihi lang! <laughs> Ang tamad-tamad talaga ni Princess! <laughs> Anong sasabihin mo sa amin, Boyong? Salamat sa inyo! Makakaligo na ako! <laughs> Ang saya-saya ko! <laughs> Boyong! Huwag kang malikot! Matatapon yung mga tubig! Ah! Nako! Nataob si Boyong! Naubos yung tubig sa batya! Bebang! Tulungan niyo ako! Natapon yung tubig ko! Ilagay natin si Boyong Bebang sa swimming pool nyo para malawak yung paliliguan niya. Ayoko nga! Baka magalit pa si nanay eh! Masira pa yung swimming pool namin! Bebang! Matutuyo na yung buntot ko! Ilipat nyo na ako sa swimming pool! Guys, ilalagay ba namin si Boyong sa swimming pool o hindi? Mag-comment lang kayo para sa part four. Bye-bye!